Hello and uh, good day sa inyo ngayon mga idol. Thank you for watching my channel, Marvelous Mark T V. At in today's video po ay i-share ko lang sa inyo na meron ako napansin na uh, ang current na five hundred pesos ay dalawang version. Bale, ipakita ko po muna sa inyo yung likod. Halos identical naman po sila. Walang masyadong pinagbago. Andiyan pa rin yung parrot, tsaka yung ano, uh, Puerto Princesa. Mapapansin niyo po siya sa, ha, kadalasan sa bandang harap. Okay, so harap po nung side ng five hundred pesos. Ito po yung dalawang five hundred. Kung mapapansin niyo po, yung isang five hundred pesos, mas makintab po yung five hundred niya. Makintab, yung kumikintab-kintab. Tapos yung kanya pong logo dito, yung bandera ng Pilipinas, yung sikat ng araw, tapos yung tatlong star. Tapos ito po, yung isa, manipis yung pagkakasulat pero mas matab-, mas malaki yung character. Tsaka to parang may bulaklak. Tsaka pag tinignan niyo po siyang mas maigi, yun po yung reflection ng parrot sa likod. Ah, ditong side din po, halos identical naman sila, Bangko Sentral logo. Pero dito nakita ko po, napansin ko na magkaiba pala silang tagapangasiwa. Yung isa po, at saka yun pala, yung year. Ito pong isa, twenty twenty-one. So ito yung mas bago. Ito yung isa, twenty-nine, twenty nineteen. twenty nineteen tong isa, yung mas malaki yung ano, character na manipis. Itong isa yung maliit na mataba, twenty twenty-one. Yun nga yung tagapangasiwa po niya, si Benjamin Diokno. Ayan, itong isa. Ito pong isa si Nestor Espenilla Junior So ayan po, uh, share ko lang mga idol kasi napansin ko lang po to dahil bihira tayo nakakahawak ng pera. <laughs> Yung A T M ko po kasi nasa misis ko, so siya na po ang bahala mag-budget ng gastusin namin sa bahay. Kaya yung sahod ko po kasi sa trabaho, eh, nakikita ko lang sa payslip. Minsan nga, di ko na tinitingnan yung payslip. Minsan tinatanong ko lang siya, magkano yung sinahod? <laughs> Pero pagka na, i-, ano, na-intriga ako, titignan ko sa payslip, ah, ganun pala yung sinahod ko. Kasi hindi ko nga siya nahawakan. <laughs> Dahil nakalaan na sa pang-budget. At yung misis ko na yung lagi na problema na kung paano gagawin para magkasya yan sa pambayad sa mga pangangailangan, sa mga pagkakautang. Kaya hindi tayo gano'ng nakahawak ng pera. Bihira tayo mautusan mag-withdraw. So ngayon po eh, eh sinamantala kong pagkakataon at nautusan akong mag-withdraw ngayon. At nakahawak ko ng five hundred pesos. <laughs> At dalawang klase pa lang five hundred pesos <laughs> na meron tayo ngayon na available. So siguro baka pag tumagal ma-, ma-phase out tong isa at palitan na itong bago. Kasi ito na yung mas latest, yung twenty twenty-one. Ayan, o. Tsaka dun sa, sa twenty nineteen. Ayan. Tsaka Parang yung nagbago nga rin, parang mas malaki yung ulo nila rito, no? Mas malaki yung picture nila, magnanay ni Corazon Aquino tsaka ni Benigno Aquino. Itong isa, ano, mas maliit. Tsaka ewan ko lang kung kailan maglalabas siguro ng pera na si Pangulong Bongbong Marcos na yung ano, yung nandito. Kasi ang dito pa po kasi sa Pangulo eh si ano pa, Pangulong Rodrigo Duterte pa. Ayan, yung sa Pangulo po, Rodrigo Duterte pa yung nakalagay. Ayan. So, salamat po sa panood ng aking channel, ng aking mga video. So, sana po huwag kayong magsawang sumuporta sa aking mga videos. At uh, sana po uh, huwag niyong skip yung ads para lumaki kita natin. Pagdating ng araw, pag million subscriber na tayo, marami tayong matulungan. Maraming maraming salamat po. And bye-bye and mama chuchup. Thank you.